Hi guys! Long time no video. Ayan, ngayon meron akong video kasi papalagyan ko ng tiles ang aking mini terrace. Ayan. So ayan, may video na ako guys ha. Papalagay ako ng tiles sa mini terrace. Ayan, si Michael uli. Si Michael talaga yung tatapos ng bahay guys. Ayan siya, nagta-tile siya dito sa aming mini terrace. Ayan. Bali, may ceiling na siya, diba? Ayan, si Michael din yung nagkabit niyan last time. So, siya naman uli. Tiles naman ulit. So, ayan, ganyan pala mag-tiles. Diba? Sukat-sukat. Puro sukat lang. So, yung tiles is binabad muna siya sa tubig bago siya ikinabit. Kasi pag mga ganyang klase daw pala ng tiles is need ibabad muna sa tubig bago ikabit. Kasi sumisipsip siya ng tubig, Michael, no? Ayan. Iba't ibang klase pala ng tiles, guys. Ngayon ko lang nalaman. Kala ko basta tiles, tiles na. Yung pala, iba't iba din pala ng klase yung tiles. Hindi lang pwedeng kabit ng kabit kasi may mga ano pala sila. Like nito, hindi siya pwedeng ikabit kaagad. So,
Kopya.
kailangan siya munang ibabad. So, may mga tiles naman na hindi na kailangan ibabad sa tubig. So, yung tiles na yan is Mariwasa tiles yan. Yan ang favorite brand ng aming boss. Ang Mariwasa. Yan ang gusto niyang brand ng tiles. Ayan po. Simula pa lang yan. So, mamaya, iba-vlog ko yan kapag ano, okay na.
Finish na.
Nagsisimula pa lang sila ngayon. Ayan po.
Kasi sa terrace ko is yan na lang po talaga yung kulang niya, yung tiles. Kasi mayroon na po siyang ceiling, di ba? Last time si Michael din po yung nagkabit niyan. So tiles na lang talaga yung kulang sa kanya. Ayan. So, abangan nyo yung part 2, guys. Yung part 2 is ano na siya. Tapos na. Part 1 muna to. Siyempre. Pakita ko sa inyo yung part 2. Yung finished product ni Michael. Ayun yung pasamano din pala, guys. Lalagyan pa rin yan. Ayan. Papakita ko sa inyo yung finished product ng ginawa ni Michael. Kaya, bye-bye muna sa ngayon kasi gumagawa pa sila. Bye-bye! Abangan nyo yung part 2.